Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Mula pa noong bata ako, pangarap ko na magkaroon ng engrandeng handaan sa aking kaarawan. Isang piging kung saan walang uuwi ng gutom. Isang araw kung kailan magtitipon ang buong baryo sa iisang hapagkainan. Dahil dito, ilang buwan bago ang aking kaarawan, nagsimula na akong mag-ipon. Kada baryang natatanggap ko, iniipon ko sa isang lumang alkansya. Kahit kaunting halaga lamang ang naitatabi sa bawat araw. Pinanghahawakan ko ito bilang susi sa katuparan ng aking pangarap. Bukod sa pag-iipon, nag-alaga rin ako ng baboy at manok. Sa likod ng aming bahay ay may maliit na kulungan. Dito ko inalagaan si Putol. Isang baboy na napulot ko noong biik pa lamang. Pinangalanan ko siyang Putol dahil sa kanyang maliit at di pantay na buntot. Sa loob ng halos isang taon, inalagaan ko siya. Pinapakain ng mais, kaning bahaw, at kung minsan ay gulay na tira-tira mula sa hapagkainan. Sa tabi ng kulungan ni Putol ay may maliit ding bakuran, kung saan pinakawalan ko ang limang manok na aking pinalaki. Alas singko pa lang ng umaga araw-araw, gigising na ako para pakainin sila. Pinapainom ko ng malinis na tubig, pinapaypayan kapag sobrang init. At kung minsan ay kinakausap pa para lang siguruhing lalaki silang malusog. Habang papalapit ang araw ng aking kaarawan, mas lalo akong ginanahan. Sinigurado kong magiging masarap ang mga ihahain ko. Lechon, adobo, sinigang na baboy at tinola. Lahat ng ito ay mula sa mga alaga kong hayop.
Ngunit hindi ko alam na ang aking pinaghahandaang selebrasyon ay magiging isang gabi ng lagim. Dumating ang araw ng aking pinakahihintay. Madaling araw pa lamang, nagising na ako sa ingay ng aming bakuran. Dumating na ang mga kapitbahay na tutulong sa pagluluto. May mga nagbabayo ng pampalasa, may naglalagay ng panggatong sa kalan, at may mga naghuhugas ng mga kaldero at kaserola. Pinatay namin si Putol. Napaluha ako habang pinagmamasdan siyang unti-unting nawalan ng buhay. Matagal ko siyang inalagaan, kaya't hindi ko maiwasang malungkot. Ngunit alam kong ito ang paraan upang maipadama ko ang pasasalamat sa buong baryo, sa aking pamilya at sa aking mga kaibigan, at sa mga taong tumulong sa akin. Matapos itong linisin, inilagay na namin siya sa isang mahabang kawayan at sinimulang paikutin sa ibabaw ng mainit na uling. Habang unti-unting naluluto ang lechon, nagsimula namang maghanda ng iba't ibang putahe ang ibang tao. Ang mga manok na inaalagaan ko ay ginawang tinola at adobo. May ilang kaldero rin ng pansit, lumpia at laing na inihanda ng aking mga tiyahin. Habang abala ang lahat, napansin kong unti-unti nang dumadating ang mga bisita. May mga bata na nagtatakbuhan sa bakuran. Mga matatandang nag-uusap sa ilalim ng puno ng mangga. At mga binatang nagpapalakasan sa inuman. Ngunit sa gitna ng kasayahan, may isang taong hindi pamilyar sa akin. Isang matandang babae, maputla ang mukha, payat ang katawan, at may suot na lumang bestida. Tahimik lamang siyang nakatayo sa isang sulok. Pinagmamasdan ang mga taong nagluluto. Hindi siya nagsasalita, ni ngumiti man lang. Akala ko, isa lamang siyang malayong kamag-anak ng isa sa aking mga bisita. Kaya't hindi ko na pinansin. Mali ang naging desisyon kong yon.
Nang tuluyang naluto ang lahat ng pagkain, isa-isang pinasok ang mga putahe sa mahabang lamesa sa gitna ng bakuran. Kakaiba ang kasayahan ng araw na yon. Tawanan dito, kwentuhan doon. At malalakas na palakpakan nang ibaba na sa lamesa ang lechon. Isa-isa nang pumila ang mga bisita para kumuha ng pagkain. Masayang masaya ako dahil sa wakas, natupad ko ang pangarap kong magpakain ng buong baryo. Habang kumakain ang lahat, napansin kong muli ang matandang babae. Tahimik pa rin siyang nakaupo sa isang tabi. Hawak ang isang maliit na mangkok. Napansin kong may inilabas siyang maliit na supot mula sa kanyang bulsa. May laman itong pulbos na itinaktak niya sa kanyang mangkok. Mabilis niyang hinahalo ito sa kanyang pagkain. Hindi ko alam kung bakit, pero bigla akong kinabahan. May kung anong mali sa ginagawa niya. Maya-maya, nakita kong inilapag niya ang mangkok sa hapagkainan. Hinayaang mahalo sa iba pang putahe. At doon na nagsimula ang aking bangungot. Isa-isang napahinto ang mga taong kumakain. Ang iba sa kanila ay napakapit sa tiyan, tila nasusuka. Ang ilan ay napayuko, humihinga ng malalim na parang sinasakal. Nang makita ko ang aking tiyuhin, halos mahulog ako sa kinatatayuan ko. Nakapikit siya, nanginginig at ang kanyang balat ay unti-unting nag-iiba. Nagkukulay abuhin ito, tila nawawalan ng dugo. Ang kanyang mga mata ay lumalim. Ang kanyang bibig ay bumuka ng malaki, na para bang hindi siya makahinga. Ano to? Sigaw ng isa sa mga bisita. Isa-isa nilang tinignan ang kanilang mga kamay. May mga lumalabas na ugat na kulay itim. Ang iba ay nagsisimula ng magdilim ang mga mata. At ang iba namay nagsisimulang magbago ang mukha.
Humahaba ang ilong, numinipis ang balat, at unti-unting nagiging matulis sa mga ngipin. Lahat ng kumain ng dinuguan ay dahang-dahang nagbabago. At sa gitna ng kaguluhan, ang matandang babae ay tumayo. Ang pagkain ay isang biyaya, ngunit ang sumpa ay isang regalo, ang sabi niya, bago ito tumawa ng malakas. Nang tignan ko siyang muli, nagbago na ang kanyang anyo. Hindi na siya tao. Ang kanyang balat ay kulubot na parang balat ng ahas. Ang kanyang mata ay naglaho na ang puti at ang kanyang bibig ay napuno ng matatalim na ngipin. Siya ang may dala ng sumpa. At ang araw ng aking kaarawan ay naging araw ng pagkagunaw ng aking baryo. Habang ang mga bisita kong kumain ng dinuguan ay nag-iiba ang anyo, ang kanilang balat ay nagiging kasing itim ng uling. Ang kanilang mga kuko ay humahaba na parang matatalas na kutsilyo. Ang matandang babae ay humahalakhak sa gitna ng kaguluhan. Ngayon, makikita niyo ang totoong handaan, sigaw niya habang bumuka ang kanyang bibig ng mas malaki kaysa normal. Sa loob nito, nagkikintaban ang kanyang matatalim na pangil. Duguan at nanginginig ang aking tiyuhin habang hinahawakan ang kanyang tiyan. Ang kanyang mga mata ay unti-unting nagiging itim. Mula sa kanyang lalamunan, isang malalim at malupit na alulong ang lumabas. Isa na siyang aswang. Bigla siyang lumundag. Sinugod ang isa sa mga bisita at sinunggaban ito sa leeg. Diyos ko, sigaw ng isang babae bago siya natumba sa lupa. Ang ibang mga bisita ay nagsimula ng tumakbo papalayo. Ngunit ang ilan sa kanila, ang mga hindi nakakain ng dinuguan, ay agad kumuha ng mga sandata. Ayaw naming mamatay dito, sigaw ng isang lalaking may hawak na itak. Ang aking pinsan na si Mario, isang batak sa trabahong bukid, ay mabilis na sumalok ng isang dakot na asin mula sa mesa. Hinagis niya ang asin sa kanila. Ayaw ng aswang ng asin. Agad akong tumakbo papunta sa kusina. Hinablot ang isang lata ng asin at ibinato ito sa isang aswang na dating aking kapitbahay. Napasigaw ito habang ang kanyang balat ay nagsimulang umusok na parang pinapaso.
Nagsimula nang lumaban ang mga tao. Ang ilan ay may dalang walis tingting na ipinalo sa mga nilalang na dati nilang kakilala. Ang iba ay kumuha ng bawang at isiniksik sa bibig ng mga aswang, dahilan para sila ay sumigaw sa hapdi. Habang nagaganap ang laban, ang matandang babae ay hindi natinag. Nakangiti lamang siya, pinapanood ang kaguluhan. Hindi niyo na sila maililigtas, ang sabi niya. Ang sumpa ay hindi na maaaring bawiin. Ngunit hindi ko iyon tinanggap bilang sagot. Kinuha ko ang bote ng suka sa mesa at ibinato ko ito sa kanya. Hindi siya nakaiwas. Nabasa ang kanyang damit at biglang nangitim ang kanyang balat na parang nasusunog. Doon ko naintindihan, hindi lang asin at bawang ang nakakasakit sa kanya, pati suka. Gamitin ninyo ang suka, sigaw ko sa iba pang mga bisita. Nagsimula silang kumuha ng mga bote ng suka, pati na rin ang mga tirang suka sa sawsawan. Inihagis nila ito sa mga aswang. At ang ilan sa kanila ay agad nanghina. Napaupo sa lupa habang ang kanilang balat ay naglalangis sa hapdi. Ngunit ang matanda, kahit nanghihina, ay hindi pa rin sumusuko. Hindi ninyo ako matatalo, ang sabi niya. Ang sumpa ko ay mananatili sa dugo ng mga ito. Nakaramdam ako ng matinding galit. Kinuha ko ang pinakamalapit na sulo at lumapit sa kanya. At sa isang iglap, isinaksak ko ang nagliliyab na sulo sa kanyang dibdib. Sumabog ang apoy sa katawan ng matanda. Napasigaw siya, isang matinis at nakakapangilabot na hiyaw na tila bumalot sa buong baryo. Ang kanyang katawan ay unti-unting nangitim, natupok hanggang siya ay maging abo na lamang. Nang siya ay tuluyang maglaho, ang mga aswang na kanyang nilikha ay biglang nanghina. Ang ilan sa kanila ay bumagsak sa lupa, nanginginig bago bumalik sa dati nilang anyo. Ang aking tiyuhin ay napahawak sa kanyang ulo, tila naguguluhan.
Kinabukasan, ang baryo ay tahimik. Ang dating masayang selebrasyon ay nauwi sa isang trahedya na hindi namin malilimutan. Marami ang nasaktan, may mga namatay. Ang iba pang naapektuhan ng sumpa ay hindi na bumalik sa dati. Ang ilan sa kanila ay nawala, tumakbo sa kagubatan at hindi na muling nagpakita. At ako, ako ay nanatili sa aming bahay, nag-iisa, pinagmamasdan ang abo kung saan natupok ang matanda. Ang aking pangarap na handaan ay natupad, ngunit sa paraan na hindi ko kailanman inaasahan. At mula noon, hindi na ako muling naghanda ng malaking piyesta para sa aking kaarawan. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.